Hello guys, ako nga pala si OCNAJ. Hindi ako tamad at di din ako matalino. Pero madami akong pangarap sa buhay. Tara, samahan niyo ako ngayon duty ko. Bali nga ito pala ang aking business, ang Kyler Tea. Bali mga tinitinda nga namin dito ay milk tea, coffee at shawarma. At bali nga may mga order na nga tayo at ito ang unang gawa ko ay caramel macchiato. At may umorder nga ng dalawang mocha sa online kaya dali-dali ko na nga din ginawa. Bali nga itong tinitinda namin mga drinks ay kami na din po ang nag-create based off my experience bilang barista. At may umorder nga din nga sa akin ng cheesy nachos. Bali nga itong cheesy nachos namin ay fifty-five pesos only. Hindi na nga tinipid sa gulay, sa sahog, solid pa yung lagayan, saan ka pa?
thirty-five po, madam.
Ito na two hundred.
Ito bossing. Bait na bossing namin, regular suki namin to. Thank you, bossing.
At sila nga po yung mga regular customer namin sa online, sila Boss Noel at sila Ma'am Kat. Maraming salamat po sa laging pag-order ng Kyler Tea. Bali opening duty nga ako ngayon at mamaya pa ang pasok ng utol ko. Bali nga palitan kami ng pagbabantay sa aming business.
Bossing, idol yan. Thank you, bossing.
Sa mga nagtatanong nga dyan kung ano oras po kami nag-o-open ay one P M to ten thirty P M. Mag-message lang po kayo kung gusto nyo po mag-advance order. Bali mag-message lang po kayo sa Kyler Tea. At tumatanggap din po kami ng delivery order by Lalamove. Pero kung malapit lang naman po kayo sa area namin, kung kaya po namin kayong puntahan, ay kami na po magsiserve sa inyo.
Bossing, mapagwapo. Kaya po yung pinakapogi namin ano, basketball player ng Clara.
At yan pala si Sir Jolan ang pinakasolid namin suki mula na nag-open kami.
<laughs>
Meron din pala yung business. Kung gusto nyo magpagawa ng jersey, P M nyo lang po siya. Pero pwede nyo din po kami P M para kami na po magre-recommend sa inyo, sa kanya.
Hindi ko na pala last. Thank you.
At sa mga gusto pala mag-order ng bulk order sa amin ay P M lang kayo sa aming page. Nagbibigay po kami ng malalaking discount o mga pa-freebies. At sa mga gusto naman magpa-mobile copy sa amin ay P M nyo lang po kami. Mura-mura lang po kami i-book. P M lang po at bibigyan po kayo ng malalaking discount.
Nice.
At hanggang dito na lang po muna. Salamat po sa panonood.
Mixed berry tsaka blueberry. one forty lang.